Sinira ng mga kapatid ko ang bahay ko kahit walang permiso at walang pag-uusap sa barangay. Siya si Joseph Angeles, isang complainant tungkol sa ginawang pagsira ng kanyang bahay na tirahan mula pa pagsilang hangang sa kanyang pagtanda. Ito ang mga sagot na maaaring ibigay na payo kung ano ang dapat mong gawin. Ang sitwasyon na iyong inilarawan ay maaaring maging sanhi ng malaking pagkabahala at nangangailangan ng agarang atensyon. Narito ang ilang hakbang na maaari mong gawin. Isa, pagdodokumento ng mga pinsala. Kumuha ng mga litrato at video. Mahalaga na mayroon kang malinaw na ebidensya ng pinsala sa iyong bahay. Maglista ng lahat ng nasira, magtala ng detalyadong listahan ng mga nasira at kung maaari, ang tinatayang halaga ng mga ito. Dalawa, paglapit sa barangay. Ang katarungang pambarangay ay isang sistema na layuning maresolba ang mga hindi pagkakasundo sa antas ng barangay. Dahil dito, mahalaga ang pagpabarangay, mag-file ng reklamo sa barangay, ipaliwanag ang nangyari at ipakita ang mga ebidensya. Ang barangay ay maaaring magsagawa ng mediation upang maayos ang hindi pagkakasundo. Ang hindi pagdaan sa barangay ay hindi maganda, kaya dapat ito ang unang hakbang na gawin. Tatlo, mga legal na hakbang. Kung hindi maayos ang problema sa antas ng barangay, maaari kang magsampa ng kaso sa korte. Maaaring kailanganin mo ang tulong ng isang abogado upang maunawaan ang iyong mga legal na karapatan at mga opsyon. Ang pagsira ng pribadong pag-aari ay may katapat na parusa. Mahalagang tala, ang mga batas at pamamaraan ay maaaring mag-iba depende sa mga detalye ng iyong sitwasyon. Kung nakakaramdam ka ng panganib, huwag mag-atubiling humingi ng tulong mula sa mga autoridad. Mga karagdagang impormasyon. Para sa karagdagang impormasyon tungkol sa katarungang pambarangay, maaari kang kumonsulta sa Department of the Interior and Local Government, D I L G. Kung ang pagsira ng iyong bahay ay ginawa dahil lamang sa intensyon na angkinin ito, ang iyong sitwasyon ay mas komplikado at nangangailangan ng mas matinding hakbang. Narito ang mga dapat mong gawin. Isa, pagtitipon ng matibay na ebidensya, dokumentasyon, tulad ng dati, kumuha ng mga larawan at video ng lahat ng pinsala, itala ang lahat ng nasira at ang halaga nito. Saksi, maghanap ng mga saksi na maaaring makapagpatunay na ang intensyon ng pagsira ay upang angkinin ang iyong bahay. Patunay ng pagmamay-ari, siguraduhin na mayroon kang mga dokumento na nagpapatunay na ikaw ang legal na may-ari ng bahay, titulo, tax declaration, at iba pa. Dalawa, paglapit sa barangay at o pulis, agad na report, mag-report ka agad sa barangay at sa pulisya. Ang mga ganitong aksyon ay kriminal at dapat maitala. Police report, kumuha ng police report, ito ay napaka-importante sa kasong isasampa sa korte. Barangay, maaari pa rin itong idaan sa barangay, para malaman kung may posible bang kasunduan, subalit ang pagkaso sa pulis.